Sana po nararamdaman ninyo ang energy. Ang energy ng uh, event na
Alden Richards at Kathryn Bernardo after five years magsasama ulit sa big screen.
I never really know what's going on.
Nagkaroon na ng mediacon para sa movie Hello Love Again, ang pagpapatuloy na sa kwento ng pelikulang Hello Love Goodbye na pinagbibidahan nina Alden Richards at Kathryn Bernardo.
Alright! Please welcome Kathryn and Alden!
Ang pelikulang Hello Love Again from the Star Cinema and G M A Picture Present, directed by Cathy Garcia Sampana na mapapanood na ngayong November thirteen, twenty twenty-four.
It's finally happening.
It is.
Grabe, ngayon lang nagsisink in sa amin actually. Kasi sinabi ko kanina pa, kagabi pa ako kina...
Ayon pa kay Kathryn, excitement at halo-halong emosyon ang kanyang naramdaman dito sa pagsasama ulit nila ni Alden Richards.
I don't know why. Maybe it's more of excitement and halo-halong emotion. But then seeing everybody here, ramdam na ramdam namin yung support at excitement nyo. And parang yun nag-fuel sa amin na um,
Ang buong akala ni Kathryn, ang pelikulang Hello Love Goodbye noon ay hindi na masusundan pa.
this is um, so exciting. You know, we thought we already said our goodbyes. But here you are, saying our hellos. Hasta pamilya.
Nagpapasalamat naman si Alden sa kanilang baliktambalan ni Kathryn at marami siyang na-miss, lalo na ang kanilang director.
And Tita Cory, thank you so much. Um, Direk and Kath, na-miss ko kayo. Uh, na-miss ko tong film, Carmi, Tala. Tala kasi tawag namin sa kanya eh. Kaya yung, yung Hazel kasi.
Now I know.
At dagdag pa ng binata, super happy siya at may nagbibigay sa kanya ng motivation para gumising sa umaga na may nilolook forward.
Uh, I couldn't be happier today kasi parang this gave me another motivation, you know, yung gigising ka sa umaga na meron kang nilook forward. So, so I am so
Umaasa sina Kathryn at Alden na makukuha pa rin nila ang suporta mula sa kanilang mga tagahanga tulad noong pelikula nilang Hello Love Goodbye.
Goodbye. Sana makuha din po namin yung suporta niyo and more, more pa, times two pa. So, Hello Love Again in cinemas, exclusively on uh, in
Unang nagpapasalamat si Alden sa mga lahat ng dumalo sa kanilang press conference.
And uh, we couldn't be more excited po on what's about to unfold in the next couple of months. Pero maraming maraming salamat po sa inyo na nandito ngayon.
At sumunod na si Kathryn Bernardo na nagpaabot ng kanyang pasasalamat sa lahat ng dumalo.
And to our press, um, M J, Kathy, and everybody, thank you for being here. I know it's a Sunday, but nandito kayo lahat to show your support. So maraming salamat din.
Hindi pwedeng wala kami ngayon.
Super bagay nilang dalawa at napakaganda at gwapo habang kinukuhanan sila ng picture.
Energy. Ang energy ng uh, event natin tonight.
Samantala, narito naman ang pagrampa ni Kathryn Bernardo para sa Century Tuna Best You Ever event. Napakaganda at super hot ni Kathryn Bernardo sa kanyang red gown para sa Century Superbods Best You Ever twenty twenty-four event.
Know what's going on.
Sa paglabas ni Kathryn mula sa likuran ng stage, super hiyawan ang mga tao na naroon.
To do is run.
Pagdating sa gitna ng stage, pinalibutan si Kathryn ng kanyang mga backup dancers. At sumayaw ito ng konti bago pa man rumampa sa pinakadulo ng stage. Makikita ang galing maglakad ni Kathryn habang rumarampa na parang beauty queen. Pagkatapos mag-post sa gitna, pinuntahan naman niya ang bawat corner ng stage para mag-post din doon. Pagkatapos ay naglakad ito pabalik kung saan naghihintay ang iba pang mga kasamahan niya na rarampa.
You don't wanna tell.
At bumalik ulit si Kathryn Bernardo sa paglalakad sa hallway.
Here we go. You can take me there.
This time nakasunod na sa kanya na rumampa ang mga modelo na nakasuot lahat ng puti. Super nababagay talaga kay Kathryn ang kanyang kasuotan at napakaganda pa ng kanyang mga ngiti sa pagtatapos ng kanilang paglalakad. At naiwan sa stage mag-isa si Kathryn Bernardo para ipakilala at kausapin ng host ng naturang event na si Tim Yap. Tinanong si Kathryn kung ano ang nagustuhan niya sa Century Tuna pagdating sa pagdadayet.
Having a healthy lifestyle and having the right diet. So ever since talaga, pag nakikita ko yung campaigns nila, it's just so inspiring.
Pagkatapos ng event, maraming mga taga-media ang nag-aabang kay Kathryn para ma-interview ito.
I never really.